Ayusin mo ah! Ah! Puta, lakas! Ang galing, galing.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep.
Good morning guys. Ngayon nandito kami sa Summit Sanctuary View. Ayan, at ang destinasyon namin ngayon ay ang Baawan Falls. So checkin namin anong itsura ngayon doon, may tubig ba? Kasi ang daming nagtatanong sa akin, may tubig ba doon? So ngayon malalaman natin, may tubig ba talaga ang Baawan Falls? Doon yun sa Sitio Quinao. So tara, samahan nyo kami. Pero sigurado Summit Sanctuary, hinto yung mga yon. Kakain yun.
Pero ito dati, ang hirap na akyatin eh. Tumingala ng gusto eh.
Tinambakan eh. Eh. Subok! Diretso!
Ayan, titingnan na. Kuha ko ng video sa mga to eh.
Kaya mo. Ang dulas. Dito kami ngayon sa Sitio Makopoy, no? Paakyat dun sa Ayaas. Tapos papunta dun sa Baawan Falls. So ito yung kondisyon ng kalsada ngayon. Bagong sudsud siya, nawala yung mga ruts. Kaya lang loose. So ang hirap pa rin padyakan. So as usual, tulak pa din. And guys, yung kasama namin nakamotor, nahirapang umahon dito. So tutulungan namin magtulak.
Alay lakad.
And guys, ride out na kami. So galing kami dito sa Summit Sanctuary View. Ito, magpapadya kami dito papunta ng Ayaas. Papunta ng Sitio Quinao. Desierto ah. Dulas.
Dapat alalay lang sa lusong.
Malalim pala yan.
Mahaba nga yun, sabi ko sa'yo eh. May tutorial pa.
Ang haba ng lusong, ang sarap.
Yun, natapos din ang lusong na mahaba. Yun, aahon na naman kami. Yan po, si Lagalag na siklista. Si Ray. Yan ang promotor ng ride na to. Namimilit. Ito yung pinagpahinga namin, oh. Giba na. Yan guys, pag pumunta kayo ng Sitio Quinao, yan, ito yung unang-unang tindahan na dadaanan mo galing dun sa Summit Sanctuary View. So dito kami magpapahinga. Ito 9 o'clock na. So dito pa kami sa Puray. So ito pa yung aahunin namin. 8 o'clock umalis kami sa Summit Sanctuary View. So ito yung unang-unang tindahan na daanan namin. So dito kami bibili ng mga baon-baon namin para sa mahabang biyahe pa.
Maghihiwalay na tayo dun sa kabila, no?
Yung mga kasama.
May libreng pakape doon sa kasaging.
Oo, si ate, no?
<sighs> Yan guys, wala pang isang kilometro simula dun sa tindahan kanina. So narating namin itong junction. Ito yung padiretso ng Malaysia sa Kayungan. Ito yung pa Sitio Quinao. So dito kami nanggaling. Hintayin ko lang yung mga kasama ko. Si Jess saka si Roger, hihiwalay na yun kasi magmamalasya loop pa sila eh.
May saging dito, saging, saging, saging. Ah, eto.
Survive. Ito oh.
Survive.
Malutong.
Malutong.
Sa tabi-tabi lang yung mga saging dito.
Tapos meron palang may-ari, no?
Yeah. Ingat, ingat, ingat.
Ingat, good luck sa amin.
Sige, sir. Sige.
Good luck
Ingat, ingat.
Ingat, ingat din.
sa amin.
Ayan, mga malalakas yan, magmamalasya loop ng mga.
Sige, sige, ingat.
Ingat, pre.
Sige, sige.
Good luck sa amin.
Let's go.
Yung malalakas dyan, sige na.
Yun guys, dito sa portion na to, hindi pa nasudsud yung daan. So may mga malalalim pa rin na ruts. Dito na natin iiwan yung bike. Ah. Ayan guys, start kami ng hike. Papunta doon sa Baawan Falls. So, tansya namin mga isa't kalahating oras na hiking to.
Sasabi niyo sa daan dito,
Yan, iniwan namin yung bike sa tindahan kasi alam ko mahirap din daan dito eh.
hindi namin alam. Ewan ko lang si Sir first time.
Mahabang lusong, pero pagbalik, kung dala-dala namin yung bike, mahirap.
Walking na kami.
Pabigat pa sa amin yung bike, so iniwan na namin doon.
Masakit talaga.
Para lakad na lang kami.
Talaga mapigilan.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right.
Yeah.
Yan. Tatawirin natin yan.
Saan ba tayo punta? Sa likod pa nito?
Oh, apat na ilog tatawirin natin.
Kabila nito?
Doon banda.
Chasing stars and holding you.
Guys, ito na oh. Yung
I can't see the end, but we'll see it through.
Sitio Quinao.
We're smiling on top of the world.
Dangerous times, don't fly too high.
Puray pa rin eh.
Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind.
Kailangan mo.
Kailangan?
Kailangan po tsaka tribal hall.
Mm.
Pangilang ilog to? Pangalawa?
Pangalawa.
Pangalawa na ilog. Ilan ba? Apat daw. Palima yung falls. Siyempre, wala nang ilog yun.
Yan, tubig.
Ano yan? Boy Scout? Boy Scout?
Boy Scout.
Ubos na.
Boy Scout nga yan eh.
Boy Scout to, Boy Scout.
Ganito ang buhay sa <laughs> bundok.
Ito, narating namin yung Baawan Falls. So, dun sa tindahan, yung pinag-iwanan namin ng bike, nag-start kaming mag-hike, no? 9:30. So, nakarating kami dito 11 o'clock. Ayun, so isa't kalahating oras. So, ayan na nga itsura ng Baawan Falls ngayon. Mahina ang tubig, pero maganda pa rin. Kasi tingnan nyo yung tubig, oh. Sa baba, wala siyang lumot. Di katulad kanina yung dinaanan namin ng mga ilog, may mga lumot yung mga bato. So malinis pa rin. Ayun, so ngayon magpapalipad ako ng drone. Tingnan natin kung ano itsura niya sa taas.
And guys, ayun, nasilip na namin yung Baawan Falls. Nakakain na rin kami. So ito, babalik na kami. Oras ngayon ay 12:30. So ito, mainit. So ito, balik kami doon sa tindahan na pinag-iwanan namin ng bike. So mahaba-habang ahonan na naman.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right.
Hindi tayo lumangoy rin, yo. Malalim.
Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Eh, pauna kayo makarating dito. 2:30 na. So bababa na kami. Nakapagpahinga na kami dito sa tindahan. Kukunin namin yung bike. So baba na kami hanggang doon sa Summit Sanctuary View.
Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind.
And guys, ito 3:30 na. Nakarating na kami dito sa Summit Sanctuary View. So dito ko na tatapusin ang video. Nasilip na namin yung Baawan Falls. At ayun ang kondisyon ng tubig. So mahina lang siya pero malinis naman. Hindi katulad nung ibang portion ng ilog na may mga lumot. So hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood at isang bike and hike experience na naman ang na-share ko sa inyo. So thank you.
Love the world, but keep the sky on your mind.
Yan yung matarik.